This passage is a straight-up mic drop from Jesus. He's telling the disciples, don't let your heart be troubled. Why? Because he's got it all handled. Jesus is saying, you trust God? Trust me the same way. He's not just some prophet or teacher. He's putting himself on the same level as God. Then he says, in my Father's house are many mansions. That's not just poetic talk. He's saying there's room for you in heaven, and he's the one preparing it. You do not have to build your own house in heaven with your good deeds or your own effort. Jesus does it all. He's the one who prepares the place, and he's the one who brings you there. All he asks is that you believe him. And then Thomas, being real, says, we don't know where you're going, so how can we know the way? Jesus answers with the boldest claim ever, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. That means you can't get to God by being a good person, by following rules, or by trying your best. You can only get to God through Jesus. He's the only door, the only bridge, the only way. Trying to come to God any other way is like bringing your own recipe to a MasterChef kitchen. It's not going to work. God's standard is perfection, and only Jesus meets it. So stop trying to earn your spot. Trust Jesus. He's got you covered from start to finish.
Huwag mabagabag ang inyong puso, naniniwala kayo sa Diyos. Maniwala rin kayo sa akin, sa bahay ng aking Ama ay maraming mansyon, kung hindi ganoon, sasabihin ko sa inyo, pupunta ako para maghanda ng lugar para sa inyo, at kung ako'y pupunta at maghahanda ng lugar para sa inyo, ako'y muling babalik at tatanggapin ko kayo sa aking sarili, upang kung saan ako naroroon, kayo rin ay naroroon, at kung saan ako pupunta ay alam ninyo, at ang daan ay alam ninyo. Sinabi sa kanya ni Tomas, Panginoon, hindi namin alam kung saan ka pupunta, paano pa kaya namin malalaman ang daan? Sinabi ni Jesus sa kanya, Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay, walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Juan 14, versikulo 1 hanggang 6, KJV.
Ang siping ito ay isang direktang mic drop mula kay Jesus. Sinabi niya sa mga alagad, huwag kayong mabagabag ang inyong puso. Bakit? Dahil siya na ang bahala sa lahat. Sinasabi ni Jesus, nagtitiwala ka ba sa Diyos? Magtiwala ka sa akin katulad ng pagtitiwala ko sa iyo.
Hindi lang siya basta propeta o guro. Inilalagay niya ang sarili niya sa parehong antas ng Diyos. Pagkatapos ay sinabi niya, sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Hindi lang yan basta-bastang tula. Sinasabi niya na may puwang para sa iyo sa langit, at siya ang naghahanda nito. Hindi mo kailangang magtayo ng sarili mong bahay sa langit gamit ang iyong mabubuting gawa o sarili mong pagsisikap. Si Jesus ang gumagawa ng lahat. Siya ang naghahanda ng lugar at siya ang nagdadala sa iyo doon. Ang hinihiling lang niya ay maniwala ka sa Kanya. At pagkatapos si Tomas na tapat ay nagsabi, hindi namin alam kung saan ka pupunta, kaya paano namin malalaman ang daan? Sumagot si Jesus sa pinakamatapang na pahayag na nagawa, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakarating sa Ama maliban sa pamamagitan ko. Ibig sabihin, hindi ka makakarating sa Diyos sa pamamagitan ng pagiging mabuting tao, pagsunod sa mga patakaran o paggawa ng iyong makakaya. Makakarating ka lang sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Siya lang ang tanging pinto, tanging tulay, tanging daan ng pagtatangkang lumapit sa Diyos sa anumang ibang paraan ay parang pagdadala ng sarili mong resipe sa kusina ng isang master chef. Hindi ito gagana. Ang pamantayan ng Diyos ay pagiging perpekto, at si Jesus lamang ang nakakatugon dito. Kaya tigilan mo na ang pagsisikap na makuha ang iyong pwesto. Magtiwala kay Jesus, sasakupin ka niya mula simula Hanggang matapos.
Pakishare po ang channel para sa kaluwalhatian ng Diyos. Si Jesus ay Hari.